Hello everyone! Ito nga palang video na to ay kuha pa kahapon. Tuwing araw nga ng linggo ay busy ang pamilya ni Tatay Ino sa mga kalakal. Umaga pa nga lang ay nagbilang na si Tatay ng niyog kasama si Tiyong Pulo. Samantalang kami ni Inay ay abala din sa ibang kalakal. Abukado nga ang una naming kinain. Este, nilagay sa kahon. Bali nakalimang kahon nga pala ng abukado. Ang mga kalakal nga pala ni Tatay ay hindi lang sa bukid nila galing, kundi sa ibang tao, kamag-anak at mga kapitbahay. So ayun na nga, sipag-sipagan na naman ako for the content wari. May kabahagi kaya ako dito. Tay, maselan nga ang mga abukado kaya hinay-hinay lang kami ni Inay. Hindi din pwedeng takpan dahil mahihinog agad. Matatapos na nga pala kami dito sa mga abukado at marami pa kaming gagawin dahil maraming kalakal. So ayun na nga, si Kuya ang nagkahon ng tordan at ng guyabano. After nga ni Tatay na magbilang ng niyog, ay nagbilang na din siya ng mga saging. Yung ibang kalakal nga pala ay dumadating Sabado pa lang ng hapon. Ang sunod naman naming aasikasuhin ay ang mga gabi, pero hindi yan kuha ni Inay sa likod bahay, kundi galing yan sa ibang tao. So ayun na nga, kailangan na naming magmadali dahil maya-maya ay dadating na ang kargahan. Nagsako na nga rin kami ng mga puso at ng mga pandan. Buti na nga lang at nakatapos na kami dahil dumating na ang kargahan. Lahat ng kalakal ni tatay ay ilalagay diyan sa kargahan na pagmamay-ari ng kumpare ni tatay. Lunes pa naman ang alis ng truck dahil kailangan pa yang punuin. Ang kalakal nga pala ni tatay ay idadala sa Fairview kung saan ibebenta naman ni kuya.